Well, totoo naman na mataas pa si Digong, no? Pero kung titignan mo, yung mga previous survey, number 1 siya eh. Ngayon, siya ay number 3.
Oo.
So may kaunting pagbaba. Si Bato de la Rosa nasa bandang dulo rin, number 10 ba yan? Number 10, number 11. Tapos si Francis Tolentino nawala na.
Mhm,
So makikita mo, tinitignan kasi natin yung movement ng numbers eh. 'Di ba? Yung saan siya nanggagaling na halimbawa dati ay 92% si Digong nung January 2021, December 2020, 92% siya eh.
Okey.
Tapos kung titignan mo yung margin of error, 3 to 4%, pwede pa siyang mas mataas, no? Kaya nagpaliwanag dati si Ronnie Holmes eh. Bakit ganun kataas? Parang halos buong Pilipinas <laughs> ay pro Duterte, no? Sabi niya dahil sa ayuda, dahil sa COVID, no, et cetera, et cetera. Pero ang pinanggalingan ni Digong ay mataas, 92%, perhaps more, no, nung January 2021.
Uh-huh.
So doon mo titignan na nasan siya ngayon. Nasan siya ngayon, no?
I see.
Tapos yung survey na yan, hindi pa yan yung survey after nung mga bakbakan between the government and the Duterte. December yata yan eh, or January, di ba? Nangyari yung Davao Rally middle or late November. So may mga variables pa na hindi na factor in diyan sa survey na yan.